Hindi maikakailang nakatadhana talaga para kay Rowena ang kanyang napiling propesyon. Sa katunayan, isa na siyang Police Senior Inspector at Provincial Chief ng Women and Children's Protection Desk sa lalawigan ng Compostela Valley. At nito lamang nakaraang Lunes, tinanggap naman ni Rowena ang parangal bilang Top 10 Most Outstanding Police Officer sa buong Davao del Norte.
Alam naman natin yung Philippine National Police ay isang male-dominated organization. Eh kahit naman sa isang simpleng bahay, eh talagang maasikaso sa mga taong pang-babae at pang mga pangbata ay isang ina. So yun ang nakikita kong dahilan na sa tingin ko ay kailangan ko ring maging isang magandang halimbawa ng pagiging pulis.
Malayo na nga ang narating ni Rowena bilang isang alagad ng batas. Naging mausisa tuloy kami kung ano ang kanyang naging inspirasyon para labis na maunawaan ang mga suliranin ng mga taong dumudulog sa kanya. Ang tugon niya sa amin, ang kanyang pagiging isang babae.
Yung strong point ng babae is kasi sincere ka, loyal ka, at saka may perseverance ka magtrabaho. Yung mga bagay na ganito, yung makikinig ka ng problema ng ibang tao, lalo ng problema ng babae, problema ng mga bata, eh kailangan ng isang tao, isang pulis na handang makinig.
Gayunpaman, may mga bagay na kailangang isakripisyo ni Rowena. Dahil pulis din ang kanyang kabiyak, madalas daw silang wala sa bahay para makapiling ang kanilang mga anak. Kaya naman sa mga pagkakataong wala siyang pasok, sinisigurado niyang nagagampanan niya ang maging ilaw ng tahanan sa kanyang pamilya.
Iba kasi yung oras ng pulis. Ay, hindi mo masyadong ma-devote yung time mo sa pamilya mo. Kasi kailangan i-devote mo rin sa trabaho mo. Kasi sinasabi nga, ang trabaho ng pulis is 24/7. Ibig sabihin, yung 24/7, 24 hours in 7 days, saan mo pa kukunin yung time mo para sa family? So, kailangan niya ng matinding pagmamanage.
Sa nangyayari ngayon sa ating kapaligiran, hindi maiaalis ni Rowena na may namumuong takot at pagkailang ang publiko sa mga katulad nilang nakasuot ng uniforme. Isa lamang daw ang ipinapakiusap niya sa lahat ng kanyang kababayan.
Hinihimok ko lahat ng mga tao, yung mga community natin, na pagkatiwalaan lang nila ang pulis. Dahil kami naman ay sa abot naming makakaya, ay gagawin namin ng yung ikabubuti ng ating bayan. Yun yung pinaka-importante sa amin.
Naging panata na ni Rowena ang pagsasagawa ng soup kitchen o pagpapakain ng lugaw sa mga batang kapuspalad sa mga barangay sa kanilang lugar. Paraan daw niya ito para ibahagi ang mga blessing na natatanggap niya sa buhay. Nagiging tulay din ito para mas mapanatag ang loob sa kanilang hanay ng mga taong kanilang pinangangalagaan. Walang kaalam-alam ang mga pulis na nagsasagawa ng feeding na magiging ekstraordinaryo ang araw na ito sa tulong ng mga batang naging malapit na rin sa kanilang manang Rowena. Nagsimula kasing magsilapitan ang mga batang may tanga na puting bulaklak. Alay daw nila yon sa babaeng pulis na parating nagdadala ng pagkain sa kanila.
Uy, usa man na! Thank you! Kinsa man ni asa ni gikan sa akong bana ni?
Oras na rin siguro, Rowena, para malaman mo ang tunay naming misyon sa pagparito.
Ikaw ay nasa Wish Ko Lang.
Halatang napukaw ng tagpong yon ang damdamin ng magiting na policewoman.
Eh kasi hindi ko naman na-experience yung ganito dati. Kasi ito, pag matanda na tayo, sila yung pwedeng mag-alaga sa atin. Sila yung pwedeng mag-ingat kung anong meron tayo ngayon. So, kailangan turuan natin sila at kailangan alagaan natin sila for the future.
Para makibahagi sa iyong ginagawang pagtulong sa mga kabataan, Rowena, hayaan mong sa amin na muna manggaling ang mga regalo pang edukasyon para sa kanilang lahat. Siguradong bawas na ang school supplies sa poproblemahin ng mga magulang ng mga batang ito. Habang nasa daycare center pa ang grupo ng ating bida, paspas din ang ilang naming kasamahan para may ayusin na sorpresa sa isang bahagi ng bahay ni na Rowena.
Phew!
Ready ka na ba, Rowena?
Na, kulbaan, manghuy. Asan ako titingin? Wow! <laughs>
Tanggapin mo na, Rowena, ang wall ni Idol. Hayaan mong araw-araw naming ipaalala sa iyo na saludo kami sa iyong walang kapagurang serbisyo para sa mga kababaihan at kabataan ng buong Compostela Valley.
I love you.
<laughs> English, ayaw niya ng Tagalog pala. <laughs>
Hudyat ang matamis na ngiti ni Rowena na mission accomplished ang ginawa naming paglapag dito sa Davao del Norte.
Minsan, kailangan mo talagang tumingin sa salamin para makita mo yung sarili mo kung ano yung ginagawa mo. So, I hope lahat naman ng nagawa ko, eh, natuwa yung mga, lalong-lalo yung mga bata at saka yung mga tao, of course. Thank you sa inyo talaga.
To serve and protect. Ito ang sinumpaang tungkulin ng ating mga kapulisan para sa publiko. Kung nakakaladkad man sila paminsan-minsan sa hindi magandang balita, huwag naman nating ipagkait sa kanila ang isang taus-pusong pasasalamat kung nagagawa nila ng mabuti ang kanilang tungkulin sa atin.
Once in a lifetime lang ito. Sana marami pa rin pulis na makilala nyo at sana magkaroon pa ng maraming inspirasyon para sa kanila. Thank you, thank you talaga.